Okay guys, so nagtataka siguro kayo ngayon kung bakit may biglang ang ingay! So ayan, nagtataka siguro kayo kung bakit may bigla tayong vlog ngayon kasi magpapakondisyon tayo, no? Uh, papagupit tayo, mukha tayo malinis kasi meron tayong interview bukas. Okay, so kakatanggap ko lang ng email kahapon na meron tayong interview sana ngayon. Pero nakita ko dun sa resume ko, ang daming mali dun, no? So kailangan natin ibahin. Gumawa ko ng bago and magpapaprint tayo ngayon. Tsaka magpapagupit, tapos kukondisyon natin tong motor kasi sa Tuguegarao tayo, ano, may interview, no? Kaya yun, samahan nyo ako. Okay guys, so dumaan muna tayo dito kila Makmak kasi ano, kakamustahin natin kasi galing silang ano, patapat kahapon, no? Ininggit na naman tayo ng ating tropa. Okay, so nandito tayo sa bahay nila ngayon. Kamustahin lang natin saglit. So andito na tayo sa bahay nila. Ewan ko, wala atang tao. Kasi nandun naman yung motor niya pero wala yung isang motor. Feel feel ko nandito yun eh. Kung wala yung Honda Beat dito sa bahay nila, wala sila. Tingnan natin, meron ba ang Honda Beat? Nako, wala ata. So subukan natin ano, magtawag ng tao kung meron. Mac! Mac! Guys, wala si Makmak, so tuloy na lang muna tayo sa agenda natin. Okay, so first agenda natin ay magpapagupit dito. Hopefully meron siya. Okay guys, so voice over ko lang doon ng mabilis na mabilis. So ito yung second agenda natin, yung papapaprint, tapos yung papapa-xerox ng mga certificates. Tapos dito lang yan sa Lance, uh, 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 basta Lance. Okay, so tapos na ang pagpapaprint. So bale, punta tayo kila Tito Marlon para magbayad ng load. Yeah, yan ang next agenda natin. Let's go! So andito na tayo sa pwesto nila Tito. Yan, kung gusto yung bumili ng feeds, dito lang sa R M Poultry Supply. Yan, tapat lang ng Saint Philomena Church. Yan, magbabayad na tayo ng load. Ayun, tapos na tayo and kainan na! Okay, so nandito tayo ngayon sa Papa's Kitchen. Yan, kung gusto mo pansit or pares, dito lang kayo sa Papa's Kitchen. Solid dito, boy. So kain muna tayo dito ngayon sa Papa's Kitchen. No? Grabe, parang akong kinukuha. Pares tayo, boy. So ayan, tapos na tayo kumain. Next agenda na ate. Ah. So ayan, tapos na tayo kumain. Eh, last agenda natin, magpapa full tank at bibili ng oil. Let's go. Mm. Full tank. Eh.
Tapos, bibili pa tayo ng oil doon para sa ating engine. Yan. Magkano na ba? one sixty-five. Okay, goods. So ayun, voice over lang natin ito na mabilis na mabilis kasi hindi maintindihan yung sinasabi ko kanina. So sinasabi ko dyan is pauwi na ako tapos na lahat ng mga kailangan kong gawin. Yeah. Okay guys, so malapit na ako sa bahay pero hanggang dito na lang muna. Dito na ako mag-outro. And kung umabot ka man sa part ng video na to, sana na-bored ka sa video ko. Samahan niyo ulit ako bukas dahil bukas ng interview ko and hopefully makuha tayo, no. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Guys, guys, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Hindi ko pala inipakita yung gupit ko kanina, no?
Wow, eh, Billie Jean, Billie Jean, yeah, uh, wow, uh, uh. Mga chicks lumalapit kahit saan ako dumayo. Alam nila kung gano o katigas, ha. Malalandi Pilipina, mga taga Marikina. Kahit di ko kinikita lahat sila Pilipina. O di ko matanggi, ako pili-pili lang kala mo tiyangge. Tinitili pangalan ko gabi-gabi.
Mga bumababoy sa laro kinarne, ah.